So mga kalagaslas, nandito tayo sa ating kusina. Yung huli natin ay ating lulutuin na, yung igat at tapos yung tilapia ang huli natin. Lulutuin na natin ngayon. Yung ating igat, ito nga pala, tsaka yung ating tilapiyang pang-ihaw. So ayan yung ating tilapia, iihaw natin yan, mga kalagaslas. Yan, ilang piraso yan yung huli natin. Tapos yung igat nga natin. So ayan yung igat natin, oh. Ayan, maliit lang naman. Lutuin natin yan. Lagyan natin ng malunggay. Ayan yung huli natin sa pangingilaw. So ayan mga kalagaslas yung ating igat. Lalagyan na natin ng gata. Ayan. Pakatihin lang natin yan sa gata. Lalagyan natin ng konting asin lang, baka mapalat yan. Tapos magic. Ito hindi nawawala sa atin yung magic ha, sa ating pagluluto. Pagkaluto nito, lalabas pa tayo, magluluto tayo ng ating tilapia, ihaw. Tapos paminta. Yan, lagyan natin ng paminta. Yan, kumukulo na siya. Lalahok natin dyan ay malunggay. Dahon malunggay sa igat natin. Masarap to kahit to maliit lang. Hintayin lang natin to na maglangis-langis. Okay na yan. Mas gusto ko sa mga ganito yung medyo naglalangis na yung gata eh. Sa mga ganitong ginataan. Oh, napakasarap. <clears throat> So ayan, hintayin lang natin kumulong, kulong-kulo hanggang sa medyo makati, hanggang sa maglangis-langis mga kalagaslas.
Tigi bali ginanga ko to sa suka eh. Ito ay napakalasa na nito sa suka tapos mga rekado. Yan, kulong-kulo na siya oh. Kabango po ng amoy niya. Bango. So ayan mga kalagaslas oh. Malapit na siya, konting oras na lang. Tapos lalagay na natin yung dahon ng malunggay. Tapos tayo mag-iihaw naman ng tilapia. Bali nagpapabaga na nga po yung aking asawa dun sa labas pag-iihawan ng ating huli na tilapia. Ayan. Ito po'y napakasarap. Yan po'y favorite ko, yung igat. Yan, okay na po yan. Naglalangis-langis na po. Lalagay na po natin yung ating malunggay. Ayan. Talbos ng malunggay po yan. Dinamihan ko na. Masarap po yung malunggay eh. Masarap, masustansya. Ayan, haluin lang po natin ng kaunti.
Ayan po mga kalagaslas. Ayos na ayos ang ating ginataang igat with malunggay. Tapos mag-ihaw naman tayo ng tilapia. Ayan. Okay na po mga kalagaslas. Mag-ihaw naman tayo. Okay na po yan. Swak na swak ng panlasa sa panlasa yan. So mga kalagaslas, nandito tayo sa ating manukan. Dito tayo mag-iihaw. Bunot lang nga pala ang ginagamit ko sa pag-iihaw ng tilapia. Ito na rin ang ating mga tilapia, oh. May malaki at maliliit yung huli natin. Ngayon isisigang na natin. Ihawin na natin to. Ayan. Kasama na yung maliliit na yan. Mas gusto ko yung inihaw kaysa sa prito. So ayan mga kalagaslas, oh. Yan ang huli ko sa pangingilaw. Lutuin na natin yan. So ayan mga kalagaslas ang ating mga nahuli sa pangilaw. Ayan, tamang iihawin lang natin yung tilapia na yan. So ayan. Yan ay napakasarap at yan ay sariwa. Sa bunot, inihaw sa bunot. Mga kalagaslas. Ayan. Bali 10 piraso lang nahuli natin sa pangilaw, tsaka yung igat. Ayan, bali 10 piraso. Inihaw na tilapia at ginataang igat. Yan ang ating recipe ngayon, ang ating huli. Yan, asbok na po at bunot po ang ating ginagamit na ihawan. Mabango po yan pag sa bunot. Masarap mang inihaw sa bunot kaysa sa uling. Ayan. Napakasarap po nan inihaw na tilapia.
Hintayin lang po natin maluto yan para ating maiulam. Pasilip ko nga pala sa inyo ang ating mga alaga. Ito nga pala ating mga alagang manok, oh, mga 45 days yan. Napakalaki na po nung isa niyan. Siguro mga 6 kilos na yan. Ayan. Tapos itong maliit, yan, mga 1 kilo lang mahigit. Yan, tapos itong ating mga magagandang inahin, mga quality, mga Texas. Yan, mga nangingitlog na yan. Mga quality ang inahin natin na yan. Yan ang mga alaga ko ngayon, mga kalagaslas. So, balik tayo sa ating ihawan. So ayan mga kalagaslas, oh. Ang ating iniihaw na tilapia. So ayan mga kalagaslas, maluluto na ang ating tilapia. Oh, yan na. Madadali na natin yan, mapapapak na natin yan. Tilapia inihaw sa bunot. Napakabango at napakasarap po niyan. Fresh na fresh na tilapia ang inihaw. Tapos may ginataan pa tayong igat. So ayan, paluto na ang ating tilapia. So ayan mga kalagaslas, tatatlo na at luto na lahat. Ayan, ito na ang ating iba, oh. Ayan oh. Ayan mga kalagaslas. Hintayin na lang natin itong tatlong piraso tsaka yung isang banak. Sarap din yung banak na yan eh. So ayan mga kalagaslas, tapos na tayo sa ating pag-iihaw.
Yan, mga kareds, luto na. Iisang maliit na lang. At mayayari ng ating inihaw na tilapia. Ay, luto na yan, oh. Mga kareds, oh. Okay na okay na yan. Yan naman ay mga fresh. Oh, okay. Oh. Mga kalagaslas. Thank you for watching, mga kalagaslas. Okay na ang ating inihaw.